The thing about love is I never saw.
Honey, gising na, honey.
O bakit? Anong meron?
Honeymoon ulit tayo.
Honeymoon ulit tayo? Sige, tara.
Sabihin mo na kasi.
Ikaw na lang kasi magsabi.
Ikaw na.
Sabay na lang tayo.
Sige.
One, two, three.
Tara.
Kamusta ka na? Okay naman ako. Asan ka na ba?
Ay, mga anak.
Andito na kasi kami. Uy! Ano?
Mga anak, palito kayo, bilisan nyo.
May tawag tayo ni Daddy. Ano kaya yun?
Bumalay ko, dali mo na lang.
Sige na nga. Bakit po ba yun? Ano po ba?
May sasabihin sana kami sa inyo.
Ano po yun?
Balak, ba- balak sana namin magbakasyon. Di ba, Han?
Ah, talaga?
Oo.
Ah, ano meron?
Mm-mm. Bale, iwan namin kayo kay Mama. O mga anak, nandito na tayo.
Ah, talaga po? Yay! Yay! Andito na tayo! Yay!
Ay, sa wakas, nandito na rin tayo. Ay. Oh, Han, baba na. Sabi, ang init talaga.
Uy, baka wala niyo kami!
Oh, buksan mo! Buksan mo, bilis!
Okay na ba kayo?
Ay, ay, sarap mag-unat. Ay, ay, init.
Nakakaantok. Ang banas.
Ay, grabe.
Hey, tara na!
La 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 la.
Iniwan niyo naman ako eh.
Tara na, anak. Huwag ka na mag-iyak.
Mm-hmm. Okay, pasok na, pasok na, pasok, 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 pasok.
Saan mo nilagay? Ilabas mo si Mama!
Pabatukin mo.
Ilabas mo! Bumato ka naman!
Andiyan na pala kayo.
Opo.
Hi, Wawa!
Hi, Mama!
O mga anak, akit na, akit na, akit na. Oh my, ikaw nang bahala, ah.
Sige, papakabait kayo dyan, ah.
Mama, ikaw nang bahala, ah. Alagaan mo sila.
Bye-bye!
Bye! Wala naman tama. Ayun, ang cute-cute.
Kuneho yata, kuneho.
Siya nga. Ay, oo nga, no.
Oh, cute.
Wow! Ano yan? Ang ganda!
Yun, no.
Baka kuneho, baka.
Cute!
Ang cute.
Oh, huwag niyo masyadong pakialaman yan, ha? Ganito kasi yan.
Another day passes by and I'm dreaming of you. And though I know it might be just a dream, dreams come true. Somewhere, somehow I'll find you, even though it takes all of my life.
All of my life. Ooh.
And when I finally do, I know inside my heart that there could be no doubt.
When I finally know inside my heart
I knew it from the start.
You are the one.
You are the one that I've been searching for my whole life through.
You are the
You are the one that I've been looking for, and now that I found you, I'll never let you go. I hold you in my arms.
Julia, kasama ko nga pala mapapangasawa mo si Lucas.
O aking sinta, tanggapin mo ang mga bulaklak na alay ko sa iyo.
Ipagpaumanhin mo pero hindi ko ito matatanggap. Siya ang mahal ko.
Is it broken? Can we work it out? Let's light up the town.
Tawad mo, kinakailangan kong umalis.
Ngunit bakit?
Ito'y para sa iyo at sa aking mga magulang.
Mag-ingat ka.
Paalam.
Alam na aking mahal.
Parang hindi totoo naman malayo ang galing ang putukan.
Paano nangyari sa malayo galing ang putukan?
Anumang oras ay maaaring lumusob ang mga kalaban. Handa tayo. Cornete, doon ka sa Dacoron. Ma- mga kapatid, kumilos tayo. Dali! Handa na!
Tara na, tara na.
Opo!
Tara na, tara na! Tara na!
Sige!
Go! Move it!
Julia, naghihintay si Padre Teban.
Magpakasal ka mag-isa mo!
Julia, ano ba? Naghihintay si Padre.
Mama, naloloka ka na ba?
Nakakainis ka naman, no?
Si Tenyong ay mamatay na hindi dapat iwan.
I see you beside me. It's only a dream, vision of what used to be.
Ikaw, Lucas, tinatanggap mo ba ang babaeng ito upang maging asawa sa habang buhay?
Opo, Padre.
Julia, tinatanggap mo ba ang lalaking ito upang maging kabiyak sa habang buhay?
The laughter.
At dahil mahal kita, handa akong magparaya.
Hey. Oh, hey.
Gustong makasal ni Tenyong kay Julia bago siya mamatay.
What else can I do?
I would run away, yeah, yeah. I would run away. I would run away with you.
Time, I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on the sand, watching seabirds fly. And I'm feeling it'll just be you all of my life. It's you, maybe it's you, maybe it's you I've been waiting for all of my life.
You just walk in, I make you smile. It's cool, but you don't even know me.
You take an inch, I run a mile. Can't win, you're always right behind me.
And we know that you could go and find some other. Take a